Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang pag-deny sa rookie application ni Mr. Long Bomb sa rookie draft ng Philippine Basketball Association. Ang totoong pangalan ni Mr. Long Bomb ay Harms Hoy. Nag-apply po siya for rookie draft sa PBA, ngunit po hindi po tinanggap ang kanyang application. Bakit po hindi po pumasa ang kanyang eligibility criteria? Ang desisyon na ito ay nabigla ang mga followers and mga fans ni Mr. Long Bomb kung ano ang susunod niyang gagawin sa kanyang career. Sabi ng isang netizen dito, sayang to, may potential pa naman sana. Alam natin si Mr. Long Bomb ay magaling sa long distance shooting. Pero ang problema sa kanya, wala siyang depensa, parang tamad magdepensa at saka kung may bumabantay na sa kanya, hindi na lumalabas ang kanyang galing sa long long distance. So medyo na-hype lang po ito si Mr. Long Bomb na mga videos niya sa YouTube, sa Facebook na nagsuscore daw siya ng 100 points pero wala namang ebidensya, fake naman, parang ina-hype lang siya. So sa tingin nyo, saan ba pupunta dapat si Mr. Long Bomb? May mga balitang maglalaro na daw siya sa ibang liga abroad kung may kukuha sa kanya. Okay, so yun lang po guys. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Baka next time siguro kung may mga makapasa na si Mr. Long Bomb, makikita natin ito sa PBA, no? Hindi natin alam kung may team talaga na gustong kukuha kay Mr. Long Bomb, may <laughs> kukuha talaga sa kanya, no? Kaso wala naman, sa tingin ko, wala naman siyang credential, hindi din naglaro ng collegiate basketball, more on the hype at connection si Mr. Long Bomb, no? For entertainment purposes, magaling, pwede siyang kunin, no, na para magpasaya sa laro, no? Sa 3 points, basta walang lang bumabantay, medyo kayang-kaya ni Mr. Long Bomb yan. Pero kung may bumabantay na at saka crucial ang laro, nako po, wag nyo nang <laughs> ipasa sa kanya, most likely matatalo na talaga kayo. Dapat improve ni Mr. Long Bomb ang kanyang ball handling abilities and depensa po. Yun, kasi ang good defense means good offense. Yun po ang palaging sinasabi ng mga coach. Hindi lang puro 3 points, puro score, kasi ang mga kalaban mo ay nagdidepensa din. Yun lang po guys. Maraming salamat. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Paalam guys. I love you all. Ingat po tayo lagi.